Ayan mga kablog, pumunta ulit tayo dito para mag-content na naman. So ito po yung kanyang bahay ni Tatay Tuklis. Ayan. Ayan mga ka-idol. Ayan oh. Ito po yung nangyari ng habagat. Ayan si Lolo Tuklis. Ayan.
Ako tanaw, pila na na yung katuig ni balay niya.
Ilang taon na ito, tatay, ang iyong ano? Iyong bahay?
20 anyos.
20 years na raw ito. Napapansin nga natin sa sobrang tagal. Ay tatay, bakit hindi natin napaayos ito? Bakit hindi mo napaayos?
Way pira.
Ah, walang pera. Ayun mga ka-idol. Pakishare na lang mga ka-idol nang sa ganun ay matulungan kaagad natin si Tatay Tuklis. Kailan ito nangyari? Bakit ito parang ganito nakalalim?
Ah, sa bagyo.
Ah, parang bago pa lang po ito, tatay.
Ba? Oo. Ba?
Ay mga kabalag, tabing dagat, kawawa nga naman kayang sitwasyon. Nasaan si nanay, tatay?
Oo, sa bahay.
Ah. Eh nasaan? May mga apo po ba kayo rito?
Mayroon.
Ah, ilan po yung apo nyo?
Ah, 10.
Ah, 10. Marami-rami din ah. Mabilis din siguro si tatay. Ilan yung mga anak mo, tatay?
Ha?
Ilan yung mga anak mo?
Isa lang.
Ay, isa lang. Ay, mahina pala ang tuhod ni tatay. <laughs> Pwede na rin pala mag ano ng pampalakas sa tuhod. So, mayroong request dito mo, tatay, yung ano, yung iyong kanta daw, gusto nilang marinig ng ating mga viewers, mga sponsor. Anong masasabi mo, tatay, na nagtrending yung ating mga video?
Salamat sa nanood sa akong gitara. Maraming salamat na oh, kanta.
Oo. Ngayon, sige tatay. May hinahamon ka, tatay, yung mga matatandang hinahamon mo, tatay.
Ha?
Hinahamon mo yung mga matatanda.
Oh.
Ayan. So, ipakita mo na, tatay, ang iyong mensaheng pag talent na paggitara.
Ako imong unuhan.
Hantod sa lugmay kalipay ang akong gibati kay bugtong bandi nini kinabuhi way sukod ang akong pagtuo na matuman ang akong mga damgo kay adi kaman niining bulawanon sa pagpandong.